Bukod sa honey na ito, lahat ng sangkap ng ginger calamansi mint drink na ito ay mula sa aming terrace garden. December 31, 2023, putukan na mamaya at bago maabuhan ang garden, pitasin ko na ang mga sangkap dahil sakto more than 9 months nang tumutubo ang mga luya na to. Kaya ready na sila. Para sa luya na itinanim sa paso, hindi na masama ang size nito. Dito naman tayo sa aking mag-green na timba ko ng molly. Pero for another video na yan sila dahil ang interest ko ay nandito sa mga halaman sa taas. Unang pitas ko sa mint na tumutubo sa fish tank. Susunod, kalamansi. Pero wag to kasi variegated or ornamental yan, kay uncle yan. Although nakakain naman in case kailangan mo ng emergency kalamansi. Dito muna tayo sa normal mansi na sumasabog sa dami ng bunga ngayon.
Tingnan nyo gaano sila kadami ngayon. Oh, look at that. Look at that. Look. Come on now. Oh, come on now.
Yan ang aking December 31, huling pitas ng taon. Happy New Year Hugas, Enero A1, 2024 na ito. Kumunti na ang luya dahil yung ibang parts, itinanim ko nang ulit para meron ulit kami in 9 to 10 months. Kamada na, hinugasan pero hindi na binalatan ang luya. Flying kalamansi.
Putik.
Mint na pinataba ng isda at honey. Honey lang ang hindi galing sa compound. At duda ako kung papasukin ko ba ever ang pagpoproduce ng honey. Parang masakit kasi sa muka. Dito na lang muna kami sa refrigerator honey.
Bango. Pampagising sa babaeng nagtatatalon kagabi.
Amoy ano, ayuyama.
Di ba?
Sarap, ayuyama.
Tarap, di ba?
At yan ang lasa ng garden namin. Masarap din sa mata ang terrace ngayon.
Ang ganda ng bougainvillea kapag katabi yung African talisay. Parang inarrange sa dangwa. <laughs>
Very peaceful sa umaga na ito. Nope, it's a prank. Happy New Year!